Morning. Yan, ten thirty today. Nag-brown out po. Mag Magla-live na sana si Babes. Bigla lang nag-brown out. Pambihirang buhay na yan. So, yan guys. Ako, ang hirap pa naman. So, ito. May malaki akong pamaypay. At kailangan kong paypayan ang aking mga babies. At malamok. Yan, hinahangin ang aking kandila. Kailangan ko pa talaga siyang ilipat. Saan ka ba naman kasi? Nandito sa bintana ko ba naman nilagay yung kandila? Yan. So, kailangan natin siyang ilayo at baka abutin naman siya ng hangin ng ano, ng kurtina. Oh, dito na lang. Yan. Ay. Malamok pa naman. Pambihira. Uso pa naman ngayon ng dengue. So, ayan guys. Tayo po ay magpapaypay ng mga bata. Ang aking dalawang prinsesa. Yan. So, hindi nyo makita kasi brown out. <laughs> Walang ilaw. So, yan lang po guys. Yan. Tatlong beses siyang nag-on and off. Kaya, pinatay na namin yung, yung breaker. Yan. So, ayan po. Ang dilim ng paligid. Boses nyo lang ang maririnig ko. Ay, nako. Buti pa dun sa sa may Budget King ay merong ilaw kasi meron silang generator. Yan. Ayan o, sa Budget King, sila lang po yung may ilaw dito. Yan. Madilim ang paligid. Wala kaming nakikita. Ay, meron naman pala. Yan. Ayan guys. Ang dilim, no? Yan lang Budget King ang merong ilaw. Yan yung palengke namin. Pambihira. So, that's it lang guys. And ingat-ingat lang po tayo kapag mga ganitong mga brown out. Yan. God bless po and magandang gabi po.